Sa atin.
Naalala ko ka, sabi mo nung kinontak mo si Ken, ay mo, eh, di ba maganda yung profile picture ni Ken? Sabi mo sa akin, ako, Justin, papalitan ka na nito ng visual. <laughs>
Kaya grabe yung Kaya grabe yung ano na ito nung dumating si Ken.
Sabi niya, disappointment na lang. <laughs>
Hindi, kasi
Ako lagi dinidiin, wala naman akong ganun reaction.
Naalala niyo yun, di ba?
Pero feel ko totoo yung sinabi ni Sel. Ganun si Pablo.
Oo.
Basta ako, wala akong ginawa kundi ano si Ken,
Hindi.
Wala
ibenta sa inyo.
Ganito kasi yan. So, naghahanap ka ng isang ano, member. Ito si Josh, hinanap si Ken sa ano, Facebook. Sa pagkakita ito, ano, nag-K-pop cover to, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos inaasar niya, naku, Justin, yari ka na. Pag dumating ito, makapalitan ka na ng main visual. Tapos syempre kami, oh, sa alala sa Pablo, ah, Gugopings ba yan? Oh, sige, sige, tingnan natin, tingnan natin. Eh, itong Ken, hindi ko alam kung 5 hours ba itong naglakad sa kalsada nung araw na yun. Pagkadating niya, sabi talaga ni Pablo,
<laughs>
Wala ako
sabi,
Feeling ko talaga totoo yan.
Wala ako ganun reaction.
Oo, ganyan reaction mo lagi.
Feeling ko totoo yan. Feeling ko totoo yan.
Alam mo yung tingin niya, titingin siya, tapos parang,
Kilala kita.
Tsaka kilala ko siya eh.
Hindi, kilala din kita nung unang.
oo nga eh.
Di ba nakasama ko yung amigo ba yun?
Oo nga.
Doon sa kumanta ko
Pero siguro dahil nga iba na
Nung araw kasi na yun, parang naka-jacket siya pero galing sa labas.
Feeling ko kasi ang taas ng expectation mo na parang, kaya nakita mo na siya, tapos yung pag-hype pa nila, Josh, parang hindi ganyan, tapos nakita mo siya, parang, sabi mo talaga,
Kasi
hindi ko makakalimutan yun. Hindi ko
yung kulay ng
Alam mo yung ano, yung sinabi kay Alam mo yung sinabi kay G22, siguro ganun itsura.
Feeling ko totoo yan. Totoo yan.
<laughs> Ito ba yung itsura mo nung sinabi yung G22? Yung parang,
Ganyan, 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 ganyan. Nung dumating si Ken, gumanyan ka talaga. Nasa meeting room pa tayo nun. Sabi mo talaga, naka ano pa siya, pink na sweatshirt, naka-gray na jogging pants, tas black yung bag niya na snapback.
Yung
Green.